<laughs> Anak, mamimiss kita. Ikaw pa naman ang pinakamabait sa magkakapatid. Oo nga kuya, ikaw pa naman ang natulong sa mga module ko. Mamimiss talaga kita, kuya.
Sayang naman. <laughs> Gustong gusto pa naman sana kita. <laughs> Sorry kung ngayon ko lang nasabi to. <laughs> Na-crush na crush kita.
Naku, bakit ngayon niya lang inamin na gusto niya ako kung kailan patay na ako? God, ibalik niyo po nga ako sa lupa. Aaminin ko lang sa kanya na crush ko rin siya. Okay, sige. Yee, sana all. Sige, babalik na kita sa lupa. Yes, magiging kami na ng crush ko. <laughs> Hoy, crush!
Oh! Buhay ka pa pala!
Crush mo din pala ako ah. Crush din kita. So ano, jowa na kita?
Baliw, hindi ikaw yung kausap ko. Naka-earphone kasi ako ito, oh.
Ano?
At saka hindi ikaw yung gusto ko. Yak, kadiri ka. May iba akong gusto, hindi ikaw. Makaalis na nga dito sa burol mo.
Ano? Naku, patay! Ayan, buti nga sa'yo, ang landi mo kasi.